Isang magandang araw po sa inyong lahat mga master. Welcome po sa aking munting channel, Fisker Fishing TV po mga master. So yan mga master, ngayong araw na to mga master ay meron po tayong re-reviewin mga master na isang fishing rod mga master. So bagong dating lang po. Bali kapalit ito mga master dito sa aking nasirang rod. Ayan mga master, kung nakikita ninyo, nirepair ko lang siya mga master. Bali nilagyan ko lang ito ng party blade mga master, tapos tinalian ng braided line. So yan mga master, re-reviewin natin mga master itong dumating kung quality at legit ba mga master.
Galing ha?
So yun mga master, samahan niyo ako sa aking pagre-review, sa aking pagbabalik. Okay, alright mga master. So ayan, tayo po ay magbubukas na, magre-review na tayo mga master. So paunawa lang po sa lahat mga master. Disclaimer lang po muna, no? So tayo po ay hindi, wala po tayong kaugnayan po sa gumawa ng product na ito or yung rod na ito mga master. So tayo po ay magre-review lang para po malaman po natin kung gaano quality at legit po ang products na to at kung good nga ba sa akin. Tsaka siyempre para malaman nyo rin po mga master, para sa mga new beginners na kagaya ko kung anong rod ang gusto po ninyo. Okay, right. So yan mga master, bubukas na po tayo mga master. So yan, ito yung ating blade na maliit. Buksan na natin. Maganda yung pagkabalot mga master ha. May lagayan talaga siya. Parang okay talaga to ha. Good job si seller mga master. Ayos ha. Ba. Okay, alright. So yan mga master oh. Ayos. May lagayan talaga siya mga master. Ayan oh. So bale mga master, nabili ko siya sa, ang pangalan ng seller natin is si 12 Feet. Oh, yan, 12feet.com. Yan. So sila po ay may mga seller po ng yung pang-exercise na mga equipments, sari-sari po. Bali, meron sila sa UK, sa US, sa California, parang ganon. So, kwan po sila mga master. Okay, alright sila na seller. So, ngayon, mas malalaman natin mga master kung okay, alright talaga sila. Kung ano ang laman at gaano kaganda itong kanilang fishing rod mga master. So, siyempre, first of all, mag-alcohol muna tayo mga master. Ayan.
Sana all.
So, mapapalitan na natin mga master ito. Itong nasira, itong tip niya sa dulo. Pero gayon pa man mga master, hindi ko siya itatapon kasi pangkuan natin ito mga master, pangharabas. Kasi nakahuli pa ito mga master ng Emperor Fish, pero hindi siya na bali. Grabe, tibay. Ayan. Bubuksan na natin mga master. Saka titingnan natin yung kanyang design. Kung ano yung design niya mga master. Good job. Good job ba si seller? Bah, may balot na balot pa mga master. Wow. So yan. Ayos. Bali mga master, ito yung labas niya. Yung pinakalagayan niya. Oh, ganda oh. Pwede ko siya magamit mga master. Parang ayos yung lagayan kapag nagta-travel tayo. So, yon. Tapos meron siyang balot na sarili niya mga master. So yan, bubuksan na natin mga master. Bali itong rod na to mga master, ang in-order ko is 1.98 meter mga master. Okay. Ala. Walang ganito mga master. Nasaan? Dito yan sa puwitan mga master. Ayan o. Dito nakalagay yan. Kasi ito mga master ay, ang design nito is yung bottom storage design. So ito yung pinaka bottom storage niya mga master. So nandito nakalagay yung karugtong. Ayan. O, di ba? Ganda. Wow. Alam nyo, ang liit oh. So natatanggal ito mga master. Ayan oh. Okay. So talagang medium light siya mga master. Ay hindi. So kwan siya mga master. Ultra light talaga siya. Wow, ang lambot. Wow, ayos ha. So 1.90, 1.9, 1.8 mga master, or 180. Ayan o. Ayan.
Ayos. So, ang kanyang design mga master, yung product mula kay OneTofit Design. Fishing rod, yung seller. O, yan. Tapos, yung <clears throat> insert design niya dito. Yan, ito mga master, oh. Tapos, naibabalik ito. Yan. Okay, may storage siya. Tapos, yung guide ring niya mga master, alloy. Ayan. Tapos, yung painting niya, atmospheric siya. Ganda talaga ng pagka-paint. Simple. Ayan. Tapos, yung grip niya, ayan, oh. Maganda. Eva grip. Ayan. Eva comfort grip mga master. And then, yung kanyang ito, mga master, metal. Yung set design niya, metal well. Ayan, oh. Ayos. Maganda mga master. Alright. At saka ang pinakaganda dito mga master, itong kanyang karugtong, itong insert design. Yan, insert design to mga master ang tawag dito. Insert design. Okay. So, magagamit na natin ito mga master. So, insert design, then release. Ayan. Tapos, ipapasok natin yan dito mga master sa kanyang storage sa baba. Yan. Ayos. Galing. Good job. OneTofit. OneTofit Fishing Rod Seller. Ayan. Okay, right. So, nakatago na mga master. Oh. Kinabahan ako mga master. Akala ko walang kasamang pan eh. Walang kasamang karugtong. Nandito pala. Tsaka, ang liit mga master. Oh. Talagang UL talaga. Oh. Hindi kaya mabali ito. Alanjo. Okay. So, yan mga master. Sana po ay nakakuha po kayo ng impormasyon dito mga master, dito sa rod na to mula kay OneTofit na seller mga master. Hanapin nyo lang po sa Lazada. Meron po dyan. Tsaka okay na okay talaga mga master. Legit siya. Ayos. So palagay ko matibay. So update na lang kapag na-field test natin mga master. So yon, thank you so much mga master sa inyong lahat. Palagi po kayo mag-ingat. Stay safe, stay strong, and stay healthy mga master. Sana po huwag niyo pong kalimutang i-subscribe po at i-click ang notification bell mga master nitong aking YouTube channel, Fisker Fishing TV po mga master. Thank you so much. Thank you, thank you. God bless po and bye-bye sa inyong lahat.